Supported me.
Oh.
Tsaka, very mabait kay PRRD.
Ayun na.
Hindi, talagang admin ka.
Ah. Panoorin nyo.
Wala akong utang na loob ni kanino except for about three or four persons.
Ah.
Sino po yun?
Imee.
Ah, di ba?
Bakit ako nanalo?
Mm.
About Imee Marcos?
Mm.
No, no problem. Because I
Di ba? Narinig nyo? Bakit ako nanalo dahil kay Imee Marcos? Ah? Tapos sasabihin ngayon ng mga bobo, tanga-tanga, inutil, hampas lupang mga pangit na DDS. Walang utang na loob ang mga Marcos. Ah? Nakalimutan nyo na. Si Marcoleta lang ang nakakalimot na walang West Philippine Sea. Pero ngayon biglang bawi. So anong nangyari? Ah? Anong nangyari? Hmm?
Baka nasa China siya.
No. May nag-comment pa sa akin. Ang sabi, kasi ang mga Marcos walang utang na loob sa mga Duterte. Alam niyo, sa totoo lang yung nag-comment sa akin na ang mga Marcos daw walang utang na loob sa mga Duterte. Hindi niyo ba naisip? Hindi niyo naalala? Gusto ko lang ibalik, gusto ko lang ibalik ang nakaraan. Nung tumakbo si Duterteng presidente noong 2016, anong sabi ni Digong? Wala akong mayor, wala akong chairman, wala akong senador, wala akong congressman. Si Imee Marcos lang tumulong sa akin. Binigyan ako 10 million. Di ko alam saan niya galing, inutang daw niya. Tapos sasabihin ninyo ngayon, ang mga Marcos walang utang na loob sa mga Duterte. Nakalimutan niya sinabi ni Digong nung nag-speech siya, kaharap doon yung prime ambasador ng China. Oh, doon din yung time na sinabi niyang, bakit hindi niyo gawing Wish Province of China ang Pilipinas? Pwede naman. Oh. Yeah. Sabi nila, ang mga Marcos daw walang utang na loob sa mga Duterte. Hindi niyo ba naaalala? Nung tumakbo si Digong noong 2016, anong sabi ni Digong? Ang pinakamagaling na pangulo si Marcos. Sabay halik sa watawat. Kasi mahal niya, halik sa watawat tapos taas ang kamay. Ang pinakamagaling na pangulo sa Pilipinas si Marcos. Oh. Tapos sabi niya, wala akong mayor, wala akong congressman, wala akong gobernador, wala akong chairman. Si Imee Marcos lang tumulong sa akin, wala akong pera. Binigyan ako ni Imee Marcos 10 million. Ya, ano yan? Google, Google ka lang ata dyan. Okay lang Google, Google. At least hindi katulad kay Jojo de Guzman. <laughs> Okay lang Google Google, at least hindi fake news at may maipakita. Hindi katulad sa DDS vlogger dyan.
Wala daw si Eh, di ba nagsweldo na kayo?
Ah, hinahunting na ni Romualdez. <laughs>
At saka nagsweldo na kayo, di ba?
Yeah. Ah. Wala akong mayor, wala akong chairman.
Ay, hindi.
Si Imee Marcos lang tumulong sa akin, nagbigay ng 10 million.
Sabi ng nagkakato, nagpapatalento, gusto daw niya magpabutas ng tenga.
Ah.
Ay, bakit nga ba siya pandinig?
<clears throat> Sabi ni Chirian Oruyan, boss, pag nakita kita sa personal, sakalin kita, ikaw tusukin ko yung mata mo hanggang sa lumusot sa utak.
Parang sabi ko pag sabi ko pag
Oo, sa'yo sakal, sa akin tulisukin ko yung mata mo.
Pinalo niya
Sa laki ng mata mo, sa laki ng ulo mo, walang laman.
Ano? Ano daw kaka mo?
Sabihin mo, bawal magpa-hospital kasi walang pondo. Tang inumin mo, lagyan mong Milo.
Ano sikat eh.
Tang ina mo, wag baylo.
Oh, putragis na yan.
Pag ex kita mukha din niya, tara.
Sasabihin niyo, walang utang na loob ang mga Marcos sa Duterte. Hindi niyo alam kung sinong tumulong sa mga Duterte nung tumakbo yan.
Mo yan?
Pagka-presidente. Ah, ito, panood ko sa inyo ha. Oh. <clears throat>
Hindi pa rin. Dito na ako magluluto. Yung bawang ko.
Ito ha, parinig ko sa inyo nang ano kayo.
Wala akong konting bawang.
Three or four persons.
Sino po yan?
Imee.
Asan yung mantika dito?
Ah, pakinggan niyo ha.
Wala akong utang na loob ni kanino except for about three or four persons.
Ah. Ah.
Sino po yan?
Imee.
Ah.
Bakit ako nanalo?
Oh.
About Imee Marcos?
Ah.
Well, no problem. Because I know Imee. Sino sa inyo nagsuporta sa akin?
Ah.
Except one or one. One. Wala akong barangay captain.
Eh, di ba?
Ah.
Wala akong congressman.
AI.
Ah.
Wala akong pera.
Ah.
Si Imee pa ang nagbigay.
Ah.
Sabi niya, inutang daw niya. Si
Wala akong barangay captain, wala akong chairman, wala akong mayor, si Imee lang nagbigay. Kung may wala akong dapat hindi ako dapat magkaroon ng utang na loob except with three person. Imee Marcos. Tapos sasabihin ninyo ngayon walang utang na loob ang mga Marcos sa Duterte. Ah. Baka nakalimutan nyo. Ah. Maraming maraming salamat sa nagpalipad. Nako, nakalimutan ko kung sino yon. Oo, hindi ko na makita. Sa nagpalipad, thank you, thank you so much. Yeah? Wala akong barangay captain, wala akong chairman, wala akong mayor, wala akong governor. Si Imee lang tumulong sa akin. Alam nyo ba, walang tumulong sa akin kaya ako naging presidente. Tapos sasabihin nila, walang utang na loob ang mga Marcos sa Duterte. Sa totoo lang tayo, may ebidensya yan. Oh, eto.
Imee supported me.
Oh.
Tsaka,
Ayun na.
Hindi, talagang admin ka.
Ah. Panoorin nyo.
Wala akong utang na loob ni kanino except for about three or four persons.
Ah.
Sino po yun?
Imee.
Ah, di ba?
Bakit ako nanalo? About Imee Marcos?
Mm.
No, no problem. Because I
Di ba? Narinig nyo? Bakit ako nanalo dahil kay Imee Marcos? Ah? Tapos sasabihin ngayon ng mga bobo, tanga-tanga, inutil, hampas lupang mga pangit na DDS. Walang utang na loob ang mga Marcos. Ah? Nakalimutan nyo na. Si Marcoleta lang ang nakakalimot na walang West Philippine Sea. Pero ngayon biglang bawi. So anong nangyari? Ah? Anong nangyari?
Baka nasa China siya.
No.
Supported me.
No.
Very mabait ni PRRD.
Ayun na.
Hindi, talagang admin ka.
Ah. Panoorin nyo.
Wala akong utang na loob ni kanino except for about three or four persons.
Ah.
Sino po yun?
Imee.
Ah, di ba?
Bakit ako nanalo?
Mm.
About Imee Marcos?
Mm.
No, no problem. Because I
Di ba? Narinig nyo? Bakit ako nanalo dahil kay Imee Marcos? Ah? Tapos sasabihin ngayon ng mga bobo, tanga-tanga, inutil, hampas lupang mga pangit na DDS. Walang utang na loob ang mga Marcos. Ah? Nakalimutan nyo na. Si Marcoleta lang ang nakakalimot na walang West Philippine Sea. Pero ngayon biglang bawi. So anong nangyari? Ah? Anong nangyari?
Baka nasa China siya.
No.